Hi mga bebe! Ngayon isi-share ko sa inyo kung paano mag-recharge ng uh, load sa inyong mga SIM card gamit ang Alipay. So ayan, punta lang kayo sa Alipay apps. Buksan nyo. Tapos click nyo lang yung add bill. Ayan. Tapos makikita nyo dyan yung inyong number ng inyong SIM card. So ayan. Ang ginagamit ko nga palang SIM card ay yung SoSIM. Tapos, ayan, meron siyang fifty, one hundred, two hundred. Makikita nyo naman. Tapos, click nyo lang kung ano yung, kung magkano yung ilo-load nyo. So, sa akin, fifty lang. So, click nyo lang yung fifty. Tapos, next. Ayan. Ayan, makikita nyo yung inyong number. Check nyo muna kung tama yung number. Tapos, pay now. <clears throat> Ayan, nandiyan na kayo. Tapos, yung inyong uh, code, four-digit code. So, ayan na. Ayan. Meron na kayong ano, payment successful. Ayan, may magno-notification sa inyo na nag-load na kayo sa inyong SIM card. Applicable to kahit saang SIM card ah. Hindi lang sa SoSIM. Basta kung ano yung gamit nyong uh, SIM card. So, ayan. Tapos, may marireceive din kayong mga message. Ayan. Tapos, so, punta na kayo dun sa SoSIM nyo na account o doon sa SIM card nyo na account. So, ayan. Makikita nyo, meron na siyang fifty-nine. So, ayan. Pwede na tayong mag, uh, mag-data. So, ayan. Piliin lang natin yung local. Tapos, makikita nyo dito, may thirty days. Ayan, fifty. Tapos, basta mamili lang kayo dito. Ang ginagamit ko, yung forty-two. Pero kung gusto nyo yung mas matipid, parang one hundred plus three months na yun. Ayan. Tapos, meron din three hundred sixty, five hundred four. Ito, itong ninety days local. Ayan, one hundred nine lang siya. So, yung three months nyo, one hundred nine. Pero kung one month lang ang gamit nyo, pinakamababa na dito itong forty-two. Yan yung ginagamit ko. So, ayan. Click nyo lang yung purchase. Ayan, purchase and details. So, ayan. Tapos, click nyo lang yung purchase.
So, ayun na, may notification na. Ayan. Purchase success. So, ayun na, meron na tayong data. So, ayun. Ayan. Tapos, ayan, makikita nyo yung available balance na seventeen. So, ayun na. Ganun lang po kasimple. Ang gamit ko pong, uh, ang gamit kong SIM ay SoSIM. Yan. Check natin mag-ano tayo data. Patayin natin yung wifi. So, ayun. O, diba? Meron na tayong uh, data na good for one month. Mas cheap dito sa SoSIM kasi forty-two yung pinaka mababa niya. Uh, good for one month na to. O, diba? Yan. O, may data na tayo. So, ayun lang mga bebe. Ayan. Bye!